At dahil Friday ngayon mga pre ay pupunta tayo ulit dun sa market na pinuntahan ko noon na bilihan ng mga live chicken at pabo. At uh, pupuntahan natin yon ngayon kung meron sila ulit doon na nagtitinda. Kaya ito't dali-dali nga ako nagluto ng pagkain ko, kumain na mga pre. At ito't nag-helmet na nga ako. Shoutout yan sa mga nagsasabi nga lang akong helmet. Meron naman ah. Kaya lang ito temporary lang muna. Kumbaga pansamantagal eh ika nga nila. Kaya lang muna ang nakayanan natin na gamitin eh. Eh at least meron kahit wala. At ito na nga mga pre ay paalis na ako na aming bahay. At uh, nilak ko na ang pinto. Pababa na nga po tayo ng aming accommodation. Andito po kasi ako sa may uh, third floor kaya medyo mataas-taas pa po ang ating uh, pagbababaan. Dito nga po pala sa pupuntahan kong market ay uh, seasonal lang ang mga nagbebenta ron. Kumbaga hindi po nila sariling pwesto yun kaya kung minsan marami, minsan ko konti. At dito nga po ako dumaan nung nakaraang vlog ko mga pre sa may shortcut po na yan. Pero hindi po ako dadaan dyan. Pero malapit lang po sa aming accommodation yan eh. Ito pong bahay namin, yung kulay yellow po na yun. At dito po ako nag-shortcut nung nakaraang uh, video ko. Pero ngayon dito po tayo dadaan sa highway. Kaya nga po tayo nag-helmet para hindi na rin po tayo masita at mapansin. At ito nga po at uh, sa gilid na lang po ako dumaan para safe. Ito nga po at uh, malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Yan. Yung straight na yan. Dun sa may kaliwa ay eh, papuntang fish market. Pero di tayo dadaan sa likod niya. At dito na nga po tayo nag-shortcut sa may likod ng uh, gawaan ng mga scooter. At ito nga't fast forward na tayo mga pre dahil malayo itong uh, inikutan ko mga pre. At pagdating mo nga dito, ayan, bubungad na sa'yo ang uh, nagbebenta ng uh, live chicken. Pero hindi ito yung napagtanungan ko nung nakaraan mga pre eh. Pero itatanong na rin natin kay Sadik. Kampulo sada Sadik. Ha? How much? How much? Um, fifty? Ah, ito big one, fifty, fifty. Uh, P less. Wait, I come back. Huh? Cut. Big one, ada. Yung napagtanungan ko kay Sadik na yun ay napakalaki ng manok. Siguro nasa limang kilo yun. O nasa anim ang isang piraso dahil malalaki siya. Kampulo sada. Oh. Four yan? Four? Arba. Ah, okay. Jimmy, wahid kilo. Ada banana? Ban Kamsa? Jim, ah, say apple, apple. How much? How much apple, wahid kilo? Arba, arba? Ada only arba? Wahid kilo. Suke, suke. Malum suke. Ay, wa, eden wa, ada ba apple, apple. fourteen.
La? Ayo, wahid more. Aywa! Free. Mashallah. At binayaran ko na nga ang uh, nabili ko ng prutas. Kita nyo, mura lang mga pre. fourteen lang, sulit na. May, may free pa at dagdag.
Double discount yun mga pre kasi free na, dagdag pa.
At hinahanap ko na nga dyan pre kung nasaan yung nakapwesto na nagbebenta ng uh, manok at pabo. Dahil uh, yun naman talaga ang uh, hanap natin doon sa vlog ko dahil maraming nagko-comment kung nasaan yun at uh, kung talagang uh, kamsa-kamsa lang ang kilo ng manok na yon. Pero hindi ko po siya makita dahil uh, masyado yatang maaga ang pagpunta ko. Dahil kung makikita nyo po ang iba ay nagsiset up pa lang ng kanilang paninda, uh, masyado sigurong napaaga ang aking pagpunta. Kaya hinanap ko pa rin kung nasaan nga yon, nagbebenta na yon. At kung makikita nyo nga mga pre, ay ayan, ang dami ng ibang lahi na namimili. At inikot-ikot ko pa rin dito hanggang sa dulo yung uh, nagbebenta ng manok na yun kung nandito nga, pero hindi ko pa rin mga pre makita. At dito sa bandang dulo nga may nakita ako rito nagbebenta ng isda. At uh, nilapitan ko nga ito at uh, bibili sana ako, kaya lang wala naman yung nagbebenta. Meron dito yung matambaki eh, yung tulad na nabibili sa fish market. At dahil hindi naman natin nakita yung nagbebenta, kaya ito at uuwi na ako. So hanggang dito na lang ang aking uh, vlog for the day. Thanks for watching and God bless everyone.